Kasi ang balahibo ng aso hindi marumi.
Kumakalat na sinasabi ko daw na malinis ang balahibo ng aso.
Ang balahibo. Ang aso, ang balahibo niya malinis.
So, eh, sumakalat yung video ko na yan.
Kaya pag, kasi ang balahibo ng aso hindi marumi.
So, inshallah sasagutin natin yan.
Ang balahibo. Ang aso, ang balahibo niya malinis.
Oo. Kumakalat yung video ko na keso malinis yung balahibo ng aso.
Kaya pag
Bakit ko daw sinasabi na malinis ang balahibo ng aso? Eh, di ba marumi ang aso? Parang ganun. Okay. Uh, pag-usapan muna natin ang tungkol sa aso. Okay. Ang aso, haram. Ijma'an. Nagkasundo ang lahat ng ulama na ang aso ay haram kainin. Ang aso ay haram kainin ang karne niya. So walang iskolar na nagsabi na halal ang, ang aso. Haram talaga ang aso. Okay. Pero hindi na yung topic. Ang topic natin, kung malinis ba yung balahibo ng aso.
Balahibo.
Yan yung usapan. Wala, wala tayong issue sa kanyang karne. Wala man. Kasi ibang usapan yon. Ang pinag-usapan natin dito, marumi ba yung balahibo niya? Na halimbawa, nag, naglalakad ka, biglang nasagi ka ng aso.
Nang dumikit.
Kailangan mo bang hugasan yung nasagi niya?
Okay.
Oo. O, o kaya ay hinawakan mo yung aso, kailangan mo bang hugasan yung kamay mo kasi marumi ang kanyang balahibo? So yan yung issue dito ngayon.
O o dinilaan ka.
Okay. Okay. Uh, unang-una, ang lahat ng mga sasabihin natin, lalong-lalo na sa batas Islamiko, ay nakabase sa, nakabase sa katibayan. Nakabase sa katibayan. Una, ano yung marumi sa aso? Ang marumi sa aso, laway.
Ah.
Ang laway, kahit ang laway niya, hindi nagkasundo ang mga ulama na ang laway ng aso marumi. Imagine, hindi nagkasundo ang mga ulama na marumi ang laway ng aso.
No.
Pero, kung hindi marumi ang laway ng aso, bakit inutusan niyang hugasan ng pitong beses? Na kapag ang aso ay uminom sa isang lagayan o dinilaan niya yung isang lagayan, kailangan natin hugasan ng pitong beses.
Hugasan.
At ang una dito ay buhangin. Ulahun na biturab. Kaya sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Idha walagal kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'a marrat." Kapag nadilaan ng aso ang lagayan ng isa sa inyo, ay kailangan niya itong hugasan ng pitong beses.
Itong business.
Ganong katindi ang dumi, di ba? Pero Mayroon sa mga ulama ang nagsabi na hindi marumi ang laway ng aso. Kundi ang paghuhugas dito is ta'abbudi. Ang paghuhugas dito ay ta'abbudi. Si Imam Malik rahimahullah, sabi niya hindi marumi. Pero yung pag-uutos ng propeta na hugasan is dahil yun ay utos ng Allah. Alam man natin o hindi natin alam, yun ang utos. Marumi man o hindi marumi, kailangan mo hugasan ng pitong beses. Eh bakit yung baboy? Hindi pitong beses. Di ba? Eh kung tutuusin, mas marumi pa yung yung baboy.
Baboy.
Di ba? Okay. So doon na tayo. Marumi ang laway niya. No issue. Wala tayong issue dito. Ang kukunin natin, marumi ang laway ng aso. Kasi para hindi tayo mabash. Kasi kahit may nagsabi sa mga ulama na malinis, doon tayo sa marumi ang laway ng aso. Kasi nga kailangan hugasan. Okay. Ang tanong, balahibo niya, kailangan ba mo, kailangan mo bang hugasan ang ang uh, suot mo kapag nadikitan ng balahibo ng aso? Kasi yan ang pinag-usap, lagi nilang tinitira sa akin, Ustad, ba't mo sinabi na mar- malinis? Ang sabi ko kasi, ang balahibo ng aso, malinis. Ang balahibo ng aso, malinis.
Lingguan.
Yes. Malinis ang balahibo ng aso. Ah, bakit ko sinabing malinis? Kapag nadikitan ka ng aso, nadikitan ka ng aso, hindi mo na kailangan hugasan yung suot mo. Basta hindi niya dinilaan. Kasi bakit? Hindi sinabi ng propeta kailangan mo maghugas pag nadikitan ka niya. Ang sinabi lang niya, lalawayan.
Pag nila.
Kasi dapat iutos din ng propeta pag nadikitan. Pag itang inutos na ng propeta sallallahu alaihi wasallam is nadilaan. Bakit hindi niya sinama yung laway, ay yung kanyang balahibo na pwede mangyari din yun. Sabi nga sa kaida, ta'khirul bayani fi waqtil hajati la yajuz. Na hindi pwedeng ipagpaliban ng propeta sallallahu alaihi wasallam na ipaliwanag sa atin yung bagay na to na binanggit na nga niya yung laway. Bakit hindi pa sinabi yung kanyang balahibo? Ibig sabihin, tanging nadilaan lang niya ang dapat na hugasan.
Hugasan.
Yun lang ang sinabi ng propeta. So, bakit binanggit lang ng propeta ito sa sa aso na hindi niya binanggit sa iba?
Hindi.
Di ba?
Baboy.
So kaya nga sa kaida, al-aslu fil a'yani at-tahara. Ang original sa lahat ng mga bagay-bagay, pati mga hayop, ang original malinis yan. Hindi natin sinasabing halal, ha? Magkaiba ang halal at malinis.
Malinis.
Pag-ibahin mo yung halal at malinis. Pag halal, ibig sabihin usapan dito ay kakainin mo.
Kaya.
Hindi lahat ng haram ay marumi. Tama. Hindi lahat ng haram ay marumi. Kaya nga yung mga ulama, sabi, pinag-usapan din nila na yung alak ba ay marumi o malinis. Haram yung alak, pero ang sabi ng mga ulama, hindi siya marumi.
No.
Malinis.
Oo.
Malinis siya.
Pero haram siya.
Yes. Ano pa yung ibang mga haram na kainin? Ahas.
Ahas.
Ahas haram na kainin. Marumi ba yung ahas? Pag nadikitan ka ba ng ahas, kailangan mong hugasan?
Kailangan mo hugasan.
Katulad din ng aso. Ang aso haram. Ang baboy haram.
Haram.
Ano pa yung mga haram na kakainin natin? Mga lion, haram.
Layo mga unggoy, mga matalino.
Unggoy, haram. Pag, nahu- pag nahawakan mo ba yung unggoy? Pag nahawakan mo ba yung yung ano, kailangan mo bang paghugas?
Hindi. Yung leon, tiger.
Leon? Kung kaya mong hawakan, di, walang problema. Pero walang dalil na kailangan natin maghugas.
Ah,
Ikaw na nagsasabi na marumi, na kailangan mo maghugas, bigyan mo ko ng dalil. Ang mga aso sa panahon ng propeta sallallahu alaihi wasallam, labas-masok sila sa Madina. Ang mga aso ay labas-masok sa sa Madina. Pero hindi nag-utos ang propeta na lahat ng madikitan niya dyan is kailangan yung hugasan.
maghugas.
Naintindihan ninyo? So ang marumi sa aso ay ang kanyang ang kanyang laway.
Law.
Okay. Ngayon, yung balahibo niya, balahibo niya, maliban lang kung basa. Maliban lang kung kung basa yung kanyang balahibo.
Basa yun.
Kasi kung basa yung balahibo niya, kailangan natin hugasan. Kasi imposible kasi na galing sa laway niya yun.
Oh.
Yun yung dahilan kung bakit natin hugasan. Pero hindi po natin sinasabi na halal ang aso. Ang sinasabi natin, haram ang aso, pero malinis ang balahibo niya.
Iba yung malinis sa harap.
Magkaiba naman ang malinis sa... Ano, lahat ng haram is uh, kailangan mo maghugas?
Yeah.
Pag na, ano, pag nahawakan mo?
Hawakan.
So, malinaw.
Malinaw tayo sa
Okay. So, ang aso haram, pero ang balahibo niya malinis, maliban lang kung nalawayan niya o nadilaan niya.
malinis.
O basa yung kanyang balahibo. Ganon din ang baboy. Ang baboy, kung nahawakan mo yan, hindi po marumi yan. Ang baboy, pag nahawakan mo, hindi marumi.
Hmm.
Yung kanyang, ang kanyang balahibo.
Malayo.
So, walang problema doon. Kasi kung sasabihin mo na marumi, anong katibayan mo na marumi? Kailangan ko maghugas. Kasi hindi mo naman ako pwedeng utusan ng bagay na paghugasin mo ako na hindi naman ito itiinutos sa atin ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Pinag-usapan natin ang pintuan ng tahara, pintuan ng pagdadalisay. Pero hindi naman nabanggit na marumi ang kanilang balahibo, ang balahibo ng mga layon, balahibo ng
Pwede naman hawakan.
na pwede namang hawakan.
Oo.
Eh kung hinawakan mo, kailangan mo maghugas. Ngayon, inuutusan mo ko maghugas. Sino nagsabi na kailangan ko maghugas ng kamay?
Okay, guys.
Naintindihan nyo na yung pag-ano ng batas ng Islam? Kailangan natin ng katibayan. Kasi ang original, sabi ko nga, ang original sa lahat ng bagay, sa lahat ng mga hayop, ang original sa mga hayop na yun is malinis yan.
Malinis.
Pag nahawakan mo, bakit? Sinabi mo bang kailangan mo bang hugasan yung kamay mo? So may mga tao talaga mapanira talaga ba? Alam mo yung pinuputol yung video ko, tapos ikakalat na ganito, ganyan, na, kaya so tinakalat ko na, alam mo yung binabasa ko ng mga tao sa bagay na napaka-iksi ng video na pinutol, tapos napakasama ng tingin nila sa akin na, kaya so sinasabi ko, para bang lumalabas na hinahalal ko yung, hinahalal ko yung aso, astagfirullahaladzim.
Kasi ang balahibo ng aso hindi marumi.
Hindi ko po hinalal ang aso.
Ang balahibo.
Oo.